Mira, Kamusta araw mo?
Po. Hindi po maganda. Pero maganda naman ako, kaya ayos lang.
Lo, may problema ka sa akin? <laughs> Oh wow, napaka, napaka, napaka ganda pala ng problema mo. Pwede mo naman akong mahalin. Yun nga lang, hindi mo pwedeng angkinin.
Okay lang umiyak na mag-isa, pero ang tumawa ng mag-isa, pa-check up ka na.
Oh, bakit ang tahimik mo? Miss mo, no?
Sobra.
Oh, eh, bakit hindi mo subukang kausapin?
Nagsasalita ba yung pera?
Ako? Hinihintay ang tawag at message mo? Hoy! Kanina pa. Ang tagal.
Taga saan ka ba?
Bakit mo tinatanong?
Wala. Type lang kita.
Sana all.
Sabi nila, gumaganda daw ang babae pag nasasaktan.
Yes!
<laughs> Pakibugbog nga ako, please.
Di bali ng pangit. Marami naman tayo.
Kung may itatanong ka sa sarili mo ngayon, ano yung tanong na yon?
Kaya pa ba?
Uy, B, wag na wag mo nga hayaan na baguhin ng pera ang ugali mo. Bakit? May pera ba ako?
Ay, ang ganda-ganda ko na naman tonight.
Mamatay!
Eh di makiramay kayo, mga hayop.
Feeling maganda daw ako. <laughs> Alam ko naman na hindi ako maganda. Kaya nga naging mabait na lang ako eh. Sana ikaw rin.
Mira, ba't parang lungkot mo?
Ho, hindi, naisip ko lang.
Oo.
Kung minahal niya ako para saktan, sana niyaya na lang ako niya ng suntukan.
Lord, please bless my family always. Panginoon, maraming salamat sa aking pamilya. Maraming salamat at lagi silang andyan. Sila po ang aking inspirasyon, ang aking lakas. Sila po